Katatapos lang ng panggabing round ni Nurse Laya Villanueva nang ipatawag siya ng head nurse sa private room eleven oh six. Doon nakaupo sa kama ang pasyenteng si Don Sergio Alejo, milyonaryong kilala sa industriya ng real estate, ngayoy maputla, payat at may manipis na tubo ng oxygen. Nakatingin ito sa bintana na tila may hinahabol na alaala sa pagitan ng mga ulap. Nang lumapit si Laya, marahang nagsalita ang matanda. "Iha, maaari ba kitang hiramin sa loob ng isang araw bilang anak?" Parang nalamig ang dulo ng daliri ni Laya. "Sir, bawal po sa protocol ang ganong." "Hindi ko kailangan ng tagasanay sa pag-aarte," putol ni Don Sergio. "Kailangan ko lang ng taong marunong makinig, yung hindi bibilang ng pagkukulang ko." Tumingin ito sa relo. "May dadalaw mamaya, mga taong minahal ko pero hindi ko natutunang ipaglaban. Huli na akong natutong magmahal, Laya. Gusto ko lang marinig nila na may isang anak akong hindi naghangad ng yaman. Hindi dahil siya'y totoo, kundi dahil sana maalala nila kung ano ang hindi pera." Tahimik si Laya habang tinatanggal ang blister pack ng gamot. Nasa utak niya ang listahan ng pasyente, ang oras ng antibiotic, ang susunod na vitals. Pero sa dibdib niya, may kumakaluskos. Ang alaalang tatlong taon nang hindi umuuwi ang sarili niyang ama matapos mabaon sa utang. "Bakit ako, sir?" "Kahapon, nakita kitang inaabutan ng sopas ang matandang janitor. Tinanggal mo ang nameplate mo bago kumain kayong dalawa sa gilid. Iyon ang anak na gusto kong ipakita." Pumayag si Laya, hindi bilang artista, kundi bilang tao. Nilagyan niya ng maliit na pigtail ang buhok, gaya ng kwento ni Don na ganito raw isuot ng nawalang anak ang buhok nung maliit pa. "Isabel ang pangalan niya," bulong ng Don, at doon palang lumabas ang una nitong luha, malutong sa kabila ng kayamanang hindi na kayang dalhin ng mga kamay.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Alas diyes, dumating ang unang grupo. Dalawang anak sa ibang asawa. Maaalwan ang polo, mabango ang pabango, mabigat ang apelyido. Kasunod ang isang abogado at si Tita Letty, kapatid ni Don.
"Papa, may board approval na tayo sa merger. Pipirma na lang," sabi ng panganay, abala sa telepono. "Tito, kailangan maalagaan ang trust," sabat ng isa. Naupo si Laya sa tabi ng kama. Hinawakan ni Don ang kamay niya. "Mga anak, si Laya," pakilala nito. Saka marahang nagdagdag, "Ang anak kong si Isabel." Napayuko si Laya, di niya inaasahan na ilalahad ito ng buo. Nangingilid ang irap sa mata ng panganay. "Pa, ano to? Saan galing tong babaeng to? Hindi ba't sinabi nating iwasan ang drama?" Dagdag ng abogado. Ngumiti si Laya ng mahinahon. "Magandang umaga po. Hindi po ako humihingi ng kahit ano. Gusto ko lang pong ipaalala kay sir na may oras pa kayong mag-usap nang hindi kinukwenta ang mga pirma." Nagtagal ang katahimikan. Sa wakas, umigting ang panga ng panganay. "Kung gusto mo ng pera, miss, magsabi ka." Umikot ang sikmura ni Laya, hindi sa insulto, kung hindi sa awa. Kinuha niya ang maliit na papel sa bulsa. Resibong nakasulat, bayad, sabaw at pandesal para kay Mang Paul janitor. "Sapat na po sa akin nang makitang kumakain ng isang tao," wika niya. "Pero dito ako para kay sir. Kung may galit kayo sa akin, tanggap ko ho. Pero kung may galit kayo sa tatay ninyo, baka pwedeng pakinggan niyo muna siya." Hindi nagtagal, dumating ang ikalawang grupo. Si Doktora Elma, oncologist na matagal ng kaibigan ni Don at kasama ang I C U nurse supervisor. Tahimik si Doktora Elma pero mataray ang linaw ng mata. "Serhe, handa ka na ba? Nasa labas ang isang batang babaeng nasa dalawamput dalawa, ang tunay na Isabel." Napatigil ang lahat. Mabilis na tumingin si Don kay Laya, saka kay Doktora Elma. "Elma, huwag mo! Huwag mo akong pigilan. Panahon na." Pumasok ang isang babae. Nakasimpleng bestida, may suot na lakit. Kasing edad ni Laya. Nanginginig ang kamay habang hinahagod ang lakit. "Ako po, si Isabel," sabi niya, tinatagpi-tagpi ang lakas. "Anak mo sa... sa yumaong nurse, na tumigil sa akin ng mahabang panahon," dugtong ni Don. "Nagkamali ako. Hindi ko kayo pinanindigan. Natakot ako sa iskandalo, sa media, sa luho kong papangit kapag may anak sa labas. Pinili kong maging kumpanya kaysa tatay." Humugot siya ng hininga. "Isabel, patawad."
Parang nabali ang ugat sa dibdib ni Laya. Niluwagan niya ang oxygen, inayos ang unan at umusod para bigyan ng puwang ang totoong anak. Umupo si Isabel sa gilid ng kama, nanginginig. "Hindi ko po kayo kailangan bilang mayaman. Gusto ko lang marinig kung bakit mo ako iniwan." Pinikit ni Don ang mga mata.
Dahil duwag ako. Dahil tumakbo ako. Pero ngayon, gusto kong itigil ang pagtakbo. Nag-uunahan ang hinga ng lahat. Sa gilid, tumaas ang kilay ng panganay at tumawa, mapait. So, eto pala ang dahilan kung bakit bigla kang nagpalit ng will. Dahil sa batang to? Umusok ang dila ni Tita Letty. Serge, kailangan natin mag-ingat. May mga mapagsamantala. Sapat na, singit ni Doktora Elma, matatag. Kung hindi kayo handang makinig, pwede kayong lumabas. Hapon na nang ipatawag ni Don ang abogado. Inilabas ang bagong testamento. Ibibigay ko ang sixty percent ng personal kong kayamanan sa Alejo Foundation for Palliative Care na itinatag natin ni Elma para sa mga pasyenteng walang pambayad sa sakit na walang lunas. Ipapamana ko ang twenty percent sa aking mga anak sa kasal, pantay, at ang natitirang twenty percent ilalagay sa trust na pamamahalaan ni Isabel. Hindi bilang gantimpala, kundi bilang pagbalik ng oras na nawala. Objection! Sigaw ng panganay. Under duress! May impostor pa nga rito, yung nurse! Ako ho yung impostor sa kwento, putol ni Don, tumingin kay Laya. At siya, ang taong nagpapaalala sa akin kung ano ang anak, kahit isang araw lang. Tinapik niya ang kamay ni Laya. Laya, hindi kita bibigyan ng pera, pero may hihilingin ako. Tulungan mo ang foundation bilang case manager. Ikaw ang may mata sa hindi nakikita ng kayamanan. Tumanggi si Laya, halos bulong. Sir, baka magalit ang pamilya niyo. Kung ginawa ko to para makuha ang galit nila, matagal ko na sanang ginawa. Ani Don, ginagawa ko to dahil ngayon lang ako naging tatay sa paraan na kaya ko, sa pagtutuwid at pagtulong. Sa gabing iyon, nang umuwi na ang mga abogado at panauhin, naiwan sina Don, Isabel, Laya at si Doktora Lelma. Inilabas ni Don ang isang kahon, luma, may gasgas na tape. Sa loob, mga larawang si Don at ang yumaong nurse habang kumakain sa kantina. Kundi man tiket, Polaroid ng batang may pigtail na hawak ang lobo. Ito ang mga pinagtatago kong kasalanan at alaala, wika niya. Inabot niya kay Isabel ang locket duplicate. Bukas pa sana kita kikilalanin sa mundo, pero baka mauna ang langit. Kaya ngayon ko sasabihin, anak, mahal kita. Kung pwede lang balikan ng oras, hihintuan ko ang elevator ng buhay sa palapag kung saan ka ipinanganak.
Lumuhod si Isabel sa gilid ng kama at niyakap ang ama. Unang beses silang pareho. Si Laya, umiwas, pinunasan ang gilid ng mata. Sa pasilyo, may dumaan na dalawang kapamilya ni Don na kanina'y walang ginawa kundi magmura. Ngayon, tahimik, tila nagtatantya kung alin ang mas mabigat, ang pirma sa papel o ang bigat ng puso.
Kinabukasan, nagmalfunction ang monitor sandali. Nagmamadaling pumasok si Laya at ang duty nurse. Hahabol siyang nag-sternum rub, si Doktora Elma nakaabang sa resuscitation meds. Pero tinapik sila ni Don, mahina ngunit malinaw. "Enough. I've had enough of cutting corners with machines. Give me time. With my daughters." Tumigil ang emergency. Pinayagan silang mag-usap. Huling hapon, pumasok si Don sa wheelchair, itinulak ni Laya tungo sa maliit na roof deck ng ospital. Sa tabi, hawak ni Isabel ang kopya ng trust. "Pa, baka akalain nila sinamantala kita." "Hayaan mo sila," sagot ni Don, nakatanaw sa kahabaan ng EDSA na parang ilog ng bakal. "Ang mahalaga, may tahanan na mababalikan ang mga may sakit na walang pambili ng bawas sakit. Bawat kama roon, isang sorry ko." Ilang oras pa, bumigat ang hangin, bumagal ang tibok. Nagmamadaling ibinaba ni Laya ang wheelchair pabalik sa kwarto, ayaw niyang sa bubong may lilisanin ng pasyente. Bago tuluyang pumikit si Don, hinawakan niya ang kamay nina Isabel at Laya. "Isabel," bulong niya, "ipaglaban mo ang kabaitan kahit mawalan ka ng para sa sarili mo. Laya," tumingin siya sa nurse, "ipagpatuloy mo akong turuan kahit wala na ako kung paano magmahal ng hindi naghihintay ng resibo." At saka, parang kandilang kusang humina, nagpaalam ang liwanag. Sumunod na araw, kumalat sa social media ang balita. Ang Alejo Foundation, libre ang konsultasyon at morphine drip sa mga dukhang pasyente. May maliit na tulugan para sa bantay, may kusinong bukas twenty-four seven. Sa pintuan, may plake. Para sa mga naiwan at iniwan. Dito, hindi ka mag-isa. Sa likod ng operasyon, nakita ng staff ang dalawang babaeng laging magkasama. Si Isabel na hawak ang spreadsheets at si Laya na hawak ang listahan ng pasyente. Tuwing alas singko ng hapon, umaakyat si Laya sa roof deck para mag-alay ng tahimik na panalangin. Minsan, may dumaraan na lalaking nakabarong na kamukha ng isang kasapi sa pulong kahapon. Babatiin siya nito at mag-aabot ng kape three in one. "Salamat sa pag-aalaga," sasabihin nito, mas mababa na ang ulo kaysa sa dati. Isang gabi, tinawagan si Laya ng head nurse. May bagong pasyente, matandang taxi driver, walang bantay. Pumasok siya sa kwarto at bago bumati, sandaling tumigil. Ang porma ng kamay nito, ang paghinga, parang tatay. Binuksan niya ang I V, inayos ng kumot at pinakain ng paborito niyang sabaw. "Ate," wika ng pasyente, "pwede mo ba akong tawaging anak kahit isang araw lang? Wala na kasi akong pamilya." Napangiti si Laya, medyo masakit pero magaan. "Sige po, tay. Isang araw at kung kakayanin, higit pa."
Sa paglabas niya ng kwarto, nag-vibrate ang telepono ni Laya. Mensahe mula kay Isabel. "Board approved na ang hospice wing, gabi ng paglulunsad, ikaw ang magsasalita." Saglit siyang tumingin sa kalangitan. Sa pagitan ng mga bituin, parang may paanyayang payapa. Minsan, kailangan mong magkunwaring anak para maalala ng mundo kung paano maging magulang. At sa araw na iyon, sa ilalim ng malamlam na ilaw ng ospital, naging totoo ang kunwari, hindi dahil sa dugo, kundi dahil sa pag-ibig na marunong humawak at marunong ding bitawan.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.